Hey guys! Welcome to my YouTube channel. So for this video, gusto ko lang i-share sa inyo na kapag nagpapagawa ka pa talaga ng bahay, ang expectation mo talaga, mapapagod ka. Bakit? Kapag nagpapagawa ka ng bahay or nagpapaayos ka ng bahay, ang magiging kahinatnan mo, ang daming ligpitin. Tulad nito. Ayan. Dami kasi. Yan. Akala ko, <laughs> akala ko talaga matatapos na, pero hindi pa pala. Yan. Kanina pa akong umaga na panay paikot-ikot. Kaya akala ko tapos na. So, kanina nga, kung makikita nyo, kasi hanggang until now, three days, three days na kami ngayon nagpapalitada dahil na, na nasasagwaan kami ng tingin ng uh, ano namin, sa background namin, hollow blocks lang. Kaya ito kanina, kanina lang to tinapos ni tatay, pati yung, pati ito, pati ito, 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 yan, ito yung nasa kamay ko, yan, yan. Ngayon lang yan tinapos, ngayon lang din ginawa yan. Kaya yung mga gamit, as you can see, ayan, kalat. Eto, ayan, kalat, kalat, ayan, kalat, yan, yan. So, eto, yung cabinet namin sa mga baso, dapat doon yan. Dito. Eh, kaso nga, ginawa ito ni tatay yung palitada. Ayan, pinalitadahan niya. Kaya, maraming tatrabuhin, marami akong liligpitin for today's video. Kaya naman, mm, hindi pa rin to tapos. Ayan, hindi pa rin to tapos. Bakit? Alam mo, hindi pa tapos. Kasi yung asawa ko kasi, late na niya sinabi na pati pala pala poste, kailangan siya i... Eto, turo ko na sa inyo. Yan. Ito pala, poste na to, kailangan pala siyang palitadahan. Kasi ayan naman, pangit nga naman. Ayan. Tingnan nyo naman, bako-bako siya. Eh sabi ko, ha, sana sinabay mo na kay tatay para, diba, hindi na mahirapan, babalik na naman. Uulitin ko na naman. Ay, grabe na pa. Ngayon, ang gagawin ko, binibigyan ako ni Lord ng wisdom ngayon. Pag ilalagay ko ngayon mga gamit muna sa isang lagayan na kung saan hindi na ako palipat-lipat. Dahil ako lang din ang napapagod. Ako lang din napapagod. Kaya tingnan nyo. Oh. Dami kong ligpitin, mga sis. Oh. Tapos ito pa. Hindi ko alam. Tapos, meron pa. Ayan. Kalat yan. Um. Ang dami ko liligpitin. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Kaya, mm, alam niyo na ha.
Payo ko lang <laughs> din sa gusto magkaroon ng bahay at magpapagawa ng bahay. Dapat handa ka din sa mga tatrabahuin mo pagkatapos ng iyong tahanan. Pero ako naman, hindi ako sa nag, nagrereklamo. Pero kasi dahil siguro napapagod na ako kasi ministry, bahay, so syempre wala na akong pahinga. Kasi alam nyo naman, so ano kami, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo, ministry kami. Ang aming day off lang, Lunes, Martes. So ang Lunes, Martes na day off namin, pina, sinasamantala namin ng paggawa ng bahay. So to make story short, hindi pa rin ako nakapagpapahinga ng maayos sa bahay. Kahit sabi mong may bahay kami, pero hindi pa dahil nga uh, inaayos, pinapatapos namin ng palitada tulad niyan. Ayan, bukas na naman, ayan, yung sa ilalim ng lababo, bukas, dyan si tatay na naman mag-uumpisa at pati dito sa kusina. Ayan. So, ngayon ang gagawin natin, hindi ko alam kung matatapos agad ko, pero kailangan kong tapusin mga sis. Kasi, alam mo, dahil kailangan kasi papalitadahan yung ilalim na yan, yung mga nilagyan ko dyan ng mga kaldero. Kasi tingnan mo, taytay yung mga lagayin ko muna ng mga kaldero, mga gamit ko sa mga kitchenware kasi nga, wala pang maayos dahil nga hollow blocks pa. Hindi ako makapag, uh, makapag-arrangement ng maayos kasi nga hindi pa na palitada. Pero now, kapag matapos to ng palitada, itong bahay namin, sa wakas, thank you Lord, maka, makapagbili na rin ako ng mga gamit na kung saan na uh, mailalagay ko na yung tamang lagayan, yung aking mga kaldero o ano pa. Kasi sa mga plato, meron na kasi akong lagayan eh. Kaya tulad nito, di ba? Dagdag pa tong water <laughs> natin. Di ba? Kasi kami din, nag-aano kami. Ah, hirap kasing tubig sa amin dito mga sis. Ayan oh. Ganun ginagawa, sinasala ko pa. Ayan. So, di ba? So, yan. So, shout out sa mga gusto magpapagawa ng bahay. Una, ihanda mo pera. <laughs> Pangalawa, dapat handa ka rin. Dahil maraming liligpitin at lilinisin. At di mo alam kung saan ka magsisimula. O, di ba? Sabi ko sa iyo eh. Kaya ito yun mga sis. Oh. Ah, ang dami. Hindi ko alam kung paano nagsimula. Pero, di ko na kayo kailangan isama kasi kailangan kong buhatin yung mga maliliit na bagay na kung saan pwede kong magawa. Kaya kung, yan, kasi kung isasama kayo, so mahirap. Kaya ang gagawin ko muna ngayon today ay magwalis. Yan, bago ko magagawin, ako muna ay magwalis muna tayo. Yan. Kasi titignan natin, titignan natin kung anong pwede nating magagawa. O, di ba? So, ayusin natin to, tatanggalin natin yung mga kailangan alisin sa buhay natin. O, di ba?
Ah, tingnan mo mga sis. Tapos hindi pa rin yan tapos. Sa totoo lang, hindi pa rin talaga tapos yan. Diba? Kaya talagang kapag nagpapagawa kayo ng bahay, talagang make sure na ready kayo. Tapos ang pinaka number one dito, kailangan may face mask. Ako kasi, gustuhin ko man mag face mask mga sis. Pero hindi ko na magawa dahil na, na, na-irritate yung mukha ko eh. Yung meron ako kasi allergic sa face mask. Kaya nagsimula itong marami akong tagyawat nung kasalukuyang pandemic. So, walisan muna natin kasi ah, di na, di na kaya ng ating ano, di na kaya ng ating power. Ayan. Kasi kanina, ang nilinis ko, itong kitchen cabinet, ito, mga lagay ng mga plato. Eh ngayon, dito na naman tayo sa panglupitan. Panglupitan na to. Ayan, so, kailangan, oh, mahaba-habang pasensya mo dito. Ayan. Mga sis, ayan, tatanggalin ko muna ng mga ano, yung mga lumalagpas na ano, halo niya ni tatay kanina. Kaya, oh, see you my next live na, uh, ano natin. Maging part to natin dito. Yan. Okay?